So ngayong araw guys is gagawa kami ng saranggola guys. Okay, so yan yung mga ano para insan ko gagawa siya ng saranggola gamit lang ng sinulid. Yan, so may sinulid siya at meron din tayong sando bag, plastic bag at saka yung ano, walis tingting para sa mga requirement ng paggawa ng saranggola guys. So yan, so ginagawa nila is hati na nila yung plastic bag. Yan. So gagawin nilang triangle o kaya diamond para magkaroon sila ng saranggola guys. Yan, hinati na nila guys. Titingnan nyo guys. So hati nila yan. Tingnan mo, hinati nila blade. So kailangan meron kayong blade guys para panghati guys. So hindi pwede yan ng ano, ng gunting guys, kasi nga hindi yan tatalab kapag gunting yung ginamit nyo. Okay? So meron kayong dapat blade yan. So kanyan lang ang mga requirement at mga paggawa. So hatiin nyo lang sa gitna, sa gilid, hatiin nyo rin, tingnan mo, ayan, hinahawakan kasi mahirap yan papagawa guys. Kailangan meron yung tagahawak. Yan, tagahawak. So hatiin yan. Ganyan lang guys, very easy lang, okay? So napakadali lang. Tsaka yan, tutupin lang, tupin, ganyan, ganyan, tutupin mo lang. Tsaka para tadungin mo, yan, ganyan, ganyan lang. So napaka very basic lang guys. Yan, napaka basic ng paggawa ng saranggola guys. So pwede nyo lang gayahin guys. Sa mga hindi marunong, gayahin nyo lang tong steps at meron na kayong tsarang unique saranggola guys. So napaka basic na saranggola ito. Ito ay magagawa din yun paraan guys. Okay? So ganyan lang, hatiin nyo lang dyan para meron kayo ng yan, para meron na kayong diamond para sa saranggola guys. Okay? So ganyan lang. Yan. Yan, tutupin din yan nila yan ng triangle guys. So kapag ganyan ang itsura, tutupin nila yan hanggang sa magkaroon na sila ng saranggola guys. Yan. Okay? So ganyan lang guys. Parang lumaki na yung ano, yung plastic bag kasi nga ano nila, hinati nila guys. Hinati nila para maging okay. Yan, tingnan mo naman yan, gagawa sila ng triangle. Yan, yan, ganyan. Ganyan lang, tupin yung ano sa dulo para may triangle ka. Dapat pantay yan guys, pantay at saka hindi yan sobra guys. Kapag may sobra, tatanggalin nyo talaga yan guys. Tingnan mo. Oh, yan, tingnan mo. Yan, ganyan lang. Napaka basic lang guys, sobrang easy lang. So sa gagawa ng saranggola kasi mainit ngayon at saka maganda gumawa ng saranggola kasi nga malapit na yung ano, katapusan ng klase. Maraming bata na naman mag-i-enjoy at gagawa ng saranggola guys. Okay, saranggola yan, tingnan mo.
Ganyan pala ang paggawa nila ngayon. Di kagaya sa amin, nahihirapan talaga kami kasi marami kaming mga gamit guys na lalagyan. Ganyan, ganyan lang. So, yan. So, meron na silang diamond na ginawa nila. Yan. So, yung sobra guys is gagamitin yan. Pero para meron silang ano, buntot. Lalagyan ng buntot yan. Yan. So, ganyan lang sa unahan. Isalagyan nyo ng walis tingting. Yan, yan, lagyan nyo. Unahan nyo muna yung unahan sa dulo, sa unahan yan. Tsaka ano nyo, pag ano nyo yan, lalagyan nyo yan. Yan, dyan, lalagyan nyo yan. Dyan, dapat ganyan yung itsura guys. Yan. Sa dulo, ano nyo yun, lalagyan nyo ng sinulid guys. Kumbaga sa waray, higton niyo guys. Okay? Sa dulo yan. Yan, yan. Ito na. Naglagay na sila guys. So, dapat yan. Yan. Yan, ano na nila. Ganyan lang guys. Napaka-basic lang guys. Ayan, nilalagay na nila para magano sila. At saka yan, ito yung ano, yung kanilang sa kaliwa sa kanan, pinagdugtong nila ng para magkaroon sila ng parang anong parang tawag doon, parang angle na. Basta ganyan guys, makikita nyo naman kapag tapos na yan. So dapat pinagdugtong nilang dalawang walis tingting na stick guys, dalawa. Tsaka ito nila, lagyan nila ng sinulid, tsaka para matibay guys, para matibay yan. Basta ganun yan. Namiss ko to pag unang bata pa kami. Gumagawa talaga kami ng ganito guys. Bata pa yan. Yan yung buntot guys. Nakikita niyo yung buntot. Yan, ganyan yung buntot. So yan yung buntot na para sa baba. So yan, ito yung nalagay niya. Ganyan. Dapat ganyan yung itsura guys kapag tapos na siya guys. Ganyan lang. Tingnan mo yan. Sa may ano, sa may gitna. Yan. Ganyan talaga dyan. Bubutasin pa nila yan guys. So yan ang paggawa ng saranggola guys. Dapat ganyan yung itsura guys ha. <laughs> Hindi square at hindi triangle. Pwede rin triangle kung interesado kayo gumawa. Pero sa amin, dito sa amin, sa Tacloban, is yan yung itsura ng saranggola namin. Okay? Pa-diamond guys, pa-diamond. So sa mga gustong maggumawa dyan, sundin nyo lang yung step na ganito guys. Okay? So that's for now video.